Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po muli si Paring Bert sa ating Kape't Pandasal. Sino sa inyo ang hindi marunong mag-switch na on-off dyan sa ilaw? Lahat naman siguro tayo marunong yan. At marami sa atin, masaya na tayo kapag marunong tayong mag-on, mag-off ng computer, ng cellphone, o ng bombilya sa ating kwarto. Pero pag nasira ang bombilya, takbo tayo sa technician. Kapag nag-brown out, kailangan na natin ang electrician. At kapag nasira na mismo ang power plant, ah, kailangan na natin ang mga electrical engineer. Yan yung mga pang-high voltage. Nakakatuwa po na kahit hindi natin sila nakikita, may mga tao tulad ng mga electrician at mga engineer na tumutulong kahit hindi po natin sila nakikita. Gusto ko pong pasalamatan yung bang mga taong nasa likod lang ng camera, yung mga technician, yung mga tao pong naiiwan sa ospital kapag holiday at sila yung nag-aalaga ng mga may sakit. Gusto ko pong pasalamatan yung mga taong nagbabantay sa gitna ng dilim, magdamag bilang gwardya na nagpoprotekta sa ating mga ari-arian. Hindi po sila nakikita o napapasalamatan, subalit totoong-totoo po ang ginagawa nilang paglilingkod. Panginoon, ikaw din po, madalas <laughs> hindi namin nakikita, kaya't hindi po namin kinikilala at hindi rin po napapasalamatan. Pero namumulat kami na totoong-totoo rin po sa kabila ng lahat ang iyong ginagawang pag-alalay sa amin sa mga pangkaraniwan na pangangailangan sa aming buhay.